Ito na mga kaibigan ang bagong project car natin na 1978 Toyota Crown. Yan. Ang makina po niyan ay 5R 2.0 4-speed transmission at talaga namang napakatibay. Pero all manual po ito, so power steering to. Simulan natin ang alamat. Hindi ako makaalis.
Hindi na ano, tayo ng stress. Baka busy ba?
Opo eh. Battery. Check tayo.
Sakto, bili ng ano yung 3SM yun, no?
Oo,
May paglalaanan.
hindi pa naman ubos ang tubig. Hindi ko talaga. Tayong langis. Ah, sira na radiator ko. Racing, racing na.
May tubig pa ba?
Meron po, may laman pa po.
Buo pa lahat ng engine bay.
I-drain yan.
What?
I-drain, hindi na.
Tsaka na lang po, pag ano na, nandun na po sa talyer.
Buo pa lahat ng chassis, no?
Eh, hindi na uulanan, hindi na aarawan to.
Oo nga.
Ito yung fuel, hugutin natin sa tangke. I-dextrose natin doon sa tulala natin. Mahaba naman siya. Ignition, bago na to.
Napuwi na po.
Ito na, ang simula ng alamat. So, naglagay na tayo ng battery. Gasolina, may dala tayo. Bumili muna tayo. Bubunutin natin yung hose papuntang tangke. Dito muna natin lalagay sa mas maliit na lagayan. Lagay natin sa safe na lugar. Pampay-start lang. Ignition coil bago. May dala rin ako spark plug na bago. Karburador, bubuksan natin. Sigurado natuyuan na yan. Baka stuck na yung loob niyan. Pagtingin ko sa radiator, hindi naman natuyuan. So yun ang isang magandang indikasyon na walang leak, no? Pero syempre, ikukulat na natin yan. Langis. May laman naman. Well-maintained dito. Well-maintained dito talaga ni Tito. Tito lang tawag ko, si Tito. Ang daddy ng aking best friend ng high school.
Bago pa yun. Bago compressor.
Bago compressor niya, no? Well-maintained to. Ang lamig na aircon nito. Ang bigat lang talaga ng manibela.
Ano yun? Sa terminal yata yun. Ito to.
Alin? Ay, oo. Sasama na sa positive. Ito ang ginagawa namin dati ni Utol. Bumubuhay kami ng mga natutulog na mga sasakyan na ilang years na. Gagawin ulit natin ngayon. For the love of the game. Sige. Niready lang ng mga kaibigan natin. Pops Jacob and si Utol. Underdog. Yan.
Doon tayo sa loob. Solid nito. Ito yung pag bumangga ka, yari ka talaga. Tigas niyan. Kasi yung gauge nito, yung talagang classic, yung pahaba. Yung pahaba siya. Yun oh, hindi siya bilog. Tumatakbo yan pag ganun. <laughs> Ang lamig na aircon nito, nakahanging type na siya, converted na. Pero orig-orig pa din naman halos lahat ng loob. Yung mga upholstery lang na paggawa na nila before. Siguro sa edad na rin, pero orig pa tong mga handle, oh. Yan, mga nikelado pa yan. Madali na i-restore yan. Malupit ang gagawin natin build dito. Yun oh, working na. <laughs> Ang alam ko, 4 speed lang to eh. 1, 2, 3, 4. Ah, 4 speed manual lang. Pero mahaba ang ano nito, ang bira nito mga Crown kasi malalaki body nito. 5 holes din to. Magandang sa rektahan to. Maganda gear ratio ng mga yan. Ito pa oh. Crown Motor Sales. Ito chrome bumper pa daw to. Kinulayan lang. Pero kompleto, walang basag ang taillight oh. May Crown yan dito eh, or Toyota na nakasulat. Madali na yun. Marami na nagagawa ng 3D printing ngayon. Ito, orig pa oh. Toyota. 1978. Tara, ayusin na natin. Paandarin na natin to. Excited na ako. Yan oh. 2018 yan. Pinalitan ko yan. Ngayon, ang gagawin mo, de-dextrose muna. Pero may maduming fuel, tol, oh. Alisin mo muna sa fuel filter.
Ito.
May lamang madumi, oh, para may kalawang. Ilalayo natin sa ignition coil. Lipat na sa mas maliit na lagayan. Ito yung carb. Hindi pa naman stock up. Gumagalaw pa yung butterfly niyan.
Eh, nakuha mo na yun dito.
Lalagyan lang natin hanggang kumalahati dito sa floater.
Tools.
Yan. Medyo matagal-tagal to.
Buksan mo na yung green flag. Susunod.
Naka-upgrade na rin pala to. IC type na oh. Alternator oh.
Oo.
Naka-IC type na siya. 90 ampere. Wow! Problema kasi sa mga old school. Minsan, pag yun mag-aircon ka, mag-sounds ka, headlight, kagaya nito, apat ang headlight nito, matakaw sa battery yan. Nalolobat. So, ito hindi na yan. Alternator nito ay IC type na. Gandang upgrade niyan. Bala ko to gawing ano eh. Siguro ano, 1KZ na automatic. Pwede rito, no? Turbo diesel. Sarap niyan. Tapos ibabagyo natin, no? Solid suspension. Ang lupit ng suspension nito. Naka Yokohama pa to si Tito, oh. Bago lahat ng gulong. Kaya lang, na-expire lang. 2017 niya binili yan. Ayan.
Buhayin natin to. Gandang project nito. Yan. So ang gagawin mo dyan, bubutasan mo ngayon to.
Hindi umaandar.
Yun ang pangpaprime mo sa karburador. Kuha ka lang ng mga matulis na bagay. Yung mga old schoolers, alam na alam yan. Iba kasi yung may experience ka talaga kaysa doon sa Mali na mo to, tol.
MacGyver.
Iba yan. Experience yan eh. Okay.
Okay, kampay.
Yan. Lalagyan mo yan dito sa butas para diretso sa baso. Kasi pag dito mo yan sa bibig nilagay, malulunod ang spark plug. Ayan, tignan mo yung baso nagkakaroon. Para matagal magminor. Kasi pag wisik lang, bus ka agad yan. Okay, ayun na. Level na. Under kaya to?
Sana.
Sana. Under yan, Tito.
Andar yan, Tito.
Ayan, si Tito.
Ay, part eh.
Under yan, Tito. Maririnig niyo ulit paano umandar itong inyong makina. Siyempre. Unang start after matambak.
May butas na rin eh. Hindi na.
Diba pa? Ilayo nyo sa pulley ha.
Talian na lang dito.
Talian natin yan. Para lang mapa-under lang natin, mapainit lang natin. Pansamantala lang. Iwas nyo sa fan at sa pulley. Yan, kahit ganyan, para safe.
Mamaya, talian.
Okay. Start tayo. Ready na lahat? Clear na?
Tubig na rin dito.
Battery, radiator, puno. Karburador.
Chat puno.
Mamaya. Tignan natin kung papalya.
Ano, dito ano. Baka chochokin mo.
Hindi na yan. May laman na yan eh. Cambio ha, Paps. Susi, nasa iyo? Alright. Ito na, moment of truth. Simula 2019, hindi umandar. Clear? Okay, clear. One click. Top fire. Sige lang, sige lang. Lahat. Sige. Tira.
Lunod. Sige, sige, lunod, lunod. Sige. Ako natatapak. Op. Overflow. Wala pang minor kasi malamang madumi yung loob ng karburador. Saka yung mga spark plug nalunod. Pero umaandar. Very good. Ganda ng tunog. Gano'n na ganun pa rin to nung iniwan ko rito. Solid na solid. Ayan, humigop na yung fuel pump. May laman na yung fuel. Subukan natin bitawan. Sana may minor na.
Tahimik.
Nantining. Yan ang minor. Pundido pa spark plug niyan.
Makina eh.
Kasi ito, nung iniwan to, yung valve seal palitin. Lagi nababasa ng langis yung spark plug number 1. Kaya for sure, yung isa spark plug niya, kaya hindi pa super tining. Basa pa yun. Ngayon pa lang ulit nagpapainit to. 2019. Buhay na buhay.
Ito hindi masara. Lapit.
Na-stroke kasi si Tito. Pagka-park niya rito, yun na yung huling gamit. Hindi na nakaalis sa pwesto na to. Ngayon na lang ulit aalis sa pwesto to. Naiyak-iyak tuloy si Tito. Tinitignan niya yung kotse niya. Ito talaga yung nagpapamahal dyan eh. Iyan ang hindi ninyo alam. <laughs> Ibig sabihin yan, pag naka-on yan, nakarekta yung resistor sa ignition coil. Kasi minsan daw hard starting kapag gumagamit ng resistor doon sa ignition coil. Siguro mali yung numero, yung resistance ng ignition coil. Yung resistor niya. Kaya nirerekta para one click. Ayan o.
Yun oh. <laughs> Yan, tapos i-off mo na lang para gagamit na siya ulit ng resistor. Hindi magiinit yung ignition coil. <laughs> Okay din tong auto ni Tito eh, no? May aircon pa kaya to? Sumingaw na to. Oh, kung malamig pa. Oh, malamig pa yata. Malamig pa, oh. Ganda ng makina, pakinggan nyo. Diba? Sana naman legend to. Toyota Crown, 1978. Ano kaya ipapangalan natin dito? Naubusan na ako ng pangalan. Yung Sprinter nga, wala nang pangalan. Sprinter na lang siya. Yan, may minor na kahit di naapakan. Ayos. Okay na to. Let's go. Okay na.
Yeah, di ba? Maluwag. Yeah. Lambot oh. Up! Lambot gulong. Ito sa gilid. Pwede, kaya? Yeah. Okay. Pa. Okay. Parang strada lang din yan.
Para hindi nasabay isang gulong.
Flat eh. Flat yata ang